Hello guys! Wala akong ayos yan. Kamusta na kayo guys? Welcome back to my YouTube channel. Guys, for today's video, ipapakita ko sa inyo, umuulan ng snow! Tignan nyo guys, oh. Ang lakas na. O, diba? Nakita nyo ba? <laughs> Ay! Paano ako uuwi nito ngayon? Wala akong dalang payong guys. Kaka-out ko lang galing ng work. Ang pasok ko, eleven ng umaga at hanggang eight ng gabi. Pero pag Sabado, six lang ako kasi meron akong hotel. Pero... Pero ang lamig talaga guys, grabe. Kamusta na kayo guys? Namiss ko kayo. Wala ako masyadong vlog ngayon kasi busy ang person. Alam niyo na. <laughs> Ayun guys, so umuulan talaga siya guys. Papakita ko lang sa inyo. Umuulan ng snow today. <laughs> Ayan na siya! Oh my God. Ay, parang hindi mo raw. Di ba? Ayan guys, eto, nandito, nandito tayo ngayon guys sa Japan, Japan! <laughs> Kamusta naman kayo guys? Kamusta sa Pilipinas? Alam nyo, na-miss ko na, na-miss ko na magpasko at bagong taon sa Pilipinas kasi hindi ako nakapag bagong taon at Pasko, ilang ano na rin. So ito, pasensya na sa mga subscriber ko. Wow! <laughs> So kala mo, ang dami nila eh, no? Pasensya na kung hindi ako masyadong nakakapag-vlog kasi busy ako, tas nawalan ako ng internet, nawalan ako ng cellphone, nawala ang lahat sa akin. <laughs> My God, ah, no, no, wala lang, natutuwa lang ako sa snow. Parang bago lang ulit ako sa Japan. Ayun na siya guys. So wala lang, short video lang to. Kasi wala lang. Papakita ko lang sa inyo na umuulan nga ng yelo dito sa Japan. Ayan na siya. Ayan o, diba? Ano ko? Bigla malamig. Bye for now guys.